Dahil lumabas na yung pagong, ah, sinabihan ko na yung mga kampi ko na tara na, pagtabangan na tayo dito sa pagong na to. Kasi yung mga kalaban din natin, naningkamot din yung mga kuha tong pagong na yan. Kaso mura magnaulaw sila kasi nag-backyard man mga doy, ah, hinabol ko na dito. Kaya bigyan natin yan, thirty percent discount lang kumbaga ba. Kaso kay naningkamot din naman talaga silang makalayo mga doy, ah, pagbigyan natin yan kasi makaluluoy po baya. Yung kaliwang paa ko, aakyat sana mga doy, kaso sabi naman ng kanan ko, dito tayo kasi sure ball na. Tingnan natin yung bin na yan kung makawala pa ba yan. Kaso wala gid taon di ay kaluoy. Wala siguro yung pang-amoy na nasa peligro na yung kahimtang niya. Tapos andito na yung mga kalaban, kaya sinabihan ko yung mga kampi ko na atak na, sulayan na nato ni. Sus, pumatong ka Angela kay naglisod ng kahimtang ko. Ay paano yan, kaya pumatong na gid talaga. Nahinaykan ko na naman in taon to. Pero siyempre, bigyan natin kay Angela yan kasi pumatong ba in taon siya. Yung tore lang muna yung kinulata ko dito mga doy. Kasi nakita ko naman yung pusit na peligro talaga yung kahimtang. Kaya yung flicker ko, tinulod man ako na walay klaro. Pero ah, naigo man pagidi ay. Hindi kasi marunong mag-backyard kahit nang humot na. Pag nang humot na, backyard, backyard din. Sus Mariosep. O, tulad ng nangyari sa akin, nang humot na ako mga doy, siyempre backyard din tayo. Hindi natin pwedeng hindi tayo mag-backyard dyan, sus Mariosep. Pumatong ka Angela hanggat hindi pa huli ang lahat. Sus, dawgay, makay mo patong hinuan. Gubain muna natin yung tore dito bago tayo tumabang dyan sa mga yan mga doy. Siyempre guba na kaya tabang na tayo. Kaso kay mura man day daghan po gidi ay. Kaya backyard backyard tayo pag ganyan mga doy. Huwag natin ipilit yung mga kahintang. Pero ani balik di ko kay naramdaman kung may nanghumot din kasi. Kasalanan ko ba yun kung nangamoy na kayo? Pag nangamoy na kasi pwede namang pumauli tapos maglagay ng tawas para mawala yung tayo yung hulak mga doy. Tagtulogis rabay ng tawas, sus Marisep. Sinabihan ko yung Leslie dito na bayani ka ba doy? Bakit ka sumukol dyan na daghan na yan sila? Ah, kaya pinakitaan ko lang siya ng emosyonal mga doy. Kasi hindi ko pwedeng tumabang doon kasi alam ko namang mabigyan talaga siya. Pumatong ka Angela kay nang humot na naman sila. Alam na alam talaga yung tao ni Angela kung kailan siya pumatong kasi alam din siguro niyang nang humot na. Kaya saktong-sakto lang din yung patong niya kasi nakaambit din po ba siya. Inatake na pala nila yung dakong mananap mga doy dito. Kaya ah, gamay na lagi tayong kahimtang ng mananap. Pero ah, dito tayo sa hero mga doy kasi ramdam ko na namang nang humot na naman in taon sila. Nagtipi-tipi nga lang ako dyan kasi kawawa naman yung kahintang niya kung kukunin ko pa. Baka sabihin pa yung tao niya, wala akong konsensya. Kaya pinaubaya ko na lang sa aking kasama. Ang nais kong sabihin na gusto kong iparating sa higayon na yung mga doy. Tulog ako nung nangyari ang krimen.
Naramdaman ko kasi nagliso na gid taon siya tapos gaganunin mo pa, di ba? Kaya bigyan na lang ng mga ganyan mga doy ng tipi-tipi para mas lalong maglisod ang ilang huna-huna. Sinyalis kasi ang tipi-tipi na yan, meaning kasi ibig sabihin, kailangan na niyang umuwi kasi hinahanap na yung taon sila sa base nila. O kita mo yung tuliling, tipi-tipi gid taon din siya kasi alam na rin naman niyang matatapos na.